17 taong gulang noong unang magkaroon ng pusa ang ay 21 anyos na si Za. Mula noon, nahiligan na raw niya ang pag-aalaga sa mga ito. At kung maaari nga raw, madala niya ang kanyang mga alaga saan man siya magpunta. Pero madalas daw hindi welcome ang mga alagang hayop sa mga establishmento.
Gusto ko din po na magkaroon ng cafe na may mga cats na doon na pwede kong kasama, kainuman ng kape, ganun, mga pwede kong mapet, ganun po.
Pero sa isang cafe na ito sa Baguio City, welcome na welcome daw ang mga alagang pusa.
Nada-doubt pa po sila kung ano ba yung anong dapat nilang gawin before getting the cats. Pupunta po sila dito to have the experience po, kung magtatanong din po sila sa amin kung paano sila i-maintain, yung mga ganong bagay po. Tapos sinishare din po namin.
Dito hindi lang pagkain nila amo ang alok, kundi mayroon din para kay Muning. Agosto noong nakaraang taon lamang nang magsimula ang negosyong ito ni na Jasmine. Noong una, isang pusa lamang ang alaga nila hanggang nadagdagan pa ng nadagdagan. At ngayon, may 12 pusa na sila sa loob mismo ng kanilang cafe.
And maintaining them is kailangan po nakafocus po talaga sa diet, strictly diet po. Kasi ang cats naman po kasi is very independent. So, pwede mo po silang iwan lang silang ganyan, pero also dapat naka-maintenance po sila sa food, especially sa tawag dito, wet food, hindi lang po pwedeng dry food kasi pwede sila magkasakit din po. So, kailangan alternate po pagdating sa food, vitamins, and also while managing yung business, dapat mini-maintain din po sila. Actually po, nakakatuwa na hindi lang pala kami yung may gusto ng cats, maraming tao din po pala na gusto yung concept namin, natutuwa sila na ngayon pa lang nagkaroon ng cat cafe here sa Baguio. Yun, medyo na-overwhelm kami na ang dami nagko-compliment. And also, not only the cats, not only the coffee, we also have food na talagang nasasatisfy yung mga customer namin.
Ang konseptong ito nagsimula sa kanyang pagkakahilig sa pag-aalaga ng pusa at sa kanyang halos 3 taong pagtatrabaho rin sa mga cafe.
A few years ago, while traveling with my partner po, we went to Cat Cafe po. And after that experience po is, we want to bring home yung experience na yon and i-share din po kung ano yung na-experience namin. And that's the time na po nung kumuha po kami ng pet namin na si Bella. That's the first cat po namin. And at the same time po, after ng ano ko po, experience ko working with the cafe po, and while searching din po ng place, tawag dito, doon na po na-build yung dream po namin na gusto po talaga namin mag-open ng cat cafe.
Bukod sa mga pagkain, isa rin sa maaari nilang ma-enjoy dito ay ang pakikipaglaro sa mga pusa na talaga namang perfect experience para sa mga customer.
Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi, mula Lunes hanggang Huwebes. Alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi naman tuwing Biyernes hanggang Linggo. Vanessa Bugtong, RNG News.